Dahil magpapaani kami ngayon ng palay dito sa 36, sasamahan ko silang mag-reaper. Tara! Titingnan natin kung ano yung ginagawa nila, paano sila mag, ano ng sako. Ayan. At dalawa yan, magbabagsak ng palay. Ah. Gaano kahirap yung ano nyo, trabaho nyo?
Eh, kwan po, mahirap po sa init, gano'n.
Mahirap pa?
Saka makati.
Magkano isang araw nyo?
Sais po.
Sais isang kaban. Sana makarami tayo ng ani. Para marami rin din silang kitain. 16? 16 pesos?
Isang kilo.
Ang hirap ng ginagawa ng magsasaka. Tapos, ano lang, no?
Ano, tapusin po eh, kwan na eh.
Ano?
Yung presyo ng palay po eh, tumutumbas na sa darak eh.
Kaya nga, ano? Grabe.
Hindi nga yung pinlit at kwan, 25.
Matagal mo nang ginagawa yan, kuya?
Matagal na, ma'am.
Mahirap lang.
Mahirap po.
Sobrang hirap.
Sobra po.
Pero wala tayong choice, ano?
Wala, wala po. Wala po. Kaya ang ganyan, mga anak.
Pero sana tumaas man lang sana yung palay, ano?
Oo. Opo.
Sagad ba? Ganyan? Dito? Ay! Magre-reaper kami! Ano? Paano ang paikot? <laughs> Ah! Grabe, sobrang init! Ito yung nakakatakot, yung malubak. Yan. Ay! <laughs> Nakakatakot yan. Game! Oy! Oy! <laughs> Enjoy!
Yoohoo! Mahirap talaga din yung operator ng ano, reaper. Yung init! Grabe. Woo! <laughs> Ito yung mahirap. Ano ibig sabihin nun pag tumutunog?
Puno po yung embudo.
Ah, yung puno na yung kuwan na lalagyan ng ano, palay. Ah, kaya dapat stop muna talaga. Okay lang ba kayo dyan, kuya? Doon yung silihan. Siyempre, hindi ako sasabay sa kanila. Hindi ko kakayanin. Saan ako, kuya? Dito din? Thank you sa inyo. Sana marami tayong maani. Good luck sa inyo. Bye. Thank you, kuya. Bye-bye. Thanks. <laughs> Ay! Yan, oh. Grabe yung ano nila. Trabaho din nila.